What's up mga kainsan? Mga kainsan, day three ng pag-aani ng palay. Ngayon po, at ating pong uh, isinakaaray. At gawa ng nabingkal yung loob. Papakita ko. Ari oh. Yan. Ari po, ating pinawildingan. Yan. <laughs> Nadali po. Pero ayos na naman po. Bali, naandito na po sila lahat. Sinakambal po. Namumuti ng sitaw. Tsaka pipino. Nadon po sila. Woo! Toy! Kambal! Woo! Wala pa. Pagkaaga po ni Kautol oh. Parke madilim-dilim pa pumuno ay. Oh. Yan kanyang uh, pipinuhan. Toy, agap mo! Agap mo!
Quatro.
Anong oras?
Quatro.
Bah, pagkaagap.
Quatro na. Ah, quatro na ba?
Alas kwatro daw po nagsimula. Yan ang agap. Ah. Ah, narinig pala kayo utoy. Ako siguro siguro doon.
Oo, kami ang kinuha mo na rin mga ano.
Mga...
Mga may tama ba?
Panda! Ah, dali na, Milky.
Kami ang mga pa rin ano.
May pasalubong ako sa inyo, dali. Ah, yung may mga ano to eh. Mga reject. Ah, ay siya nga. Pakain sa baboy ano. Ah, panda, dali. May pasalubong ako sa inyo. Hayo. Oh, yan. Ah, mga kaisan. Nado na sila. Sa pagitna. Oh. Ma marami, maganda po't marami ngayon. Oh, Mickey. Ah. Panda oh. Oh, may pasalubong ko sa inyo. Panda. Ah. Ah, mga kainsan. Nakapansin nyo mga kainsan, ay ako yung mapaapunti lang po. Hindi po talaga ako maghapon ng yung mag-aani. Ay marami na po tayong gagawin ay. Kumbaga mag-aani ako ng mga mga tatlong oras, pero hindi po talaga ako nababad gawa ng ako po'y marami din gagawin. Gawa ng mamumuti po ng sili, magagrass cutter. Hmm, hindi po pwedeng lumago ang mga damo. Yan, day three, day, day three na po ito. Update ko po kayo sa ating pag-aani. Yan.
Day three. Update, update ko lang kayo mga kainsan. Mamaya, mamaya po ako tutulong din eh. Tapos ay magluluto pa po tayo ng tanghalian. Bibili po tayo ng uh, bulalo. Pang tanghalian po namin lahat. Di na ba tatay mag, di na ba mag-ano?
Bengbo.
Doon ako tititirsirin.
Hindi na ata. Hindi na ata.
Kaya kaya ng kabayo din eh.
Ayaw, matigas. Matigas oh. Hulog daw dyan, dyan dyan.
Oo. Ah, kaya tatay.
Matigas oh.
Ay doon tatay ah, hoy. Doon sa dati ah, doon ang daan sa talungan. Doon sa dati. I- iba pa rin.
Di, ari ano.
Ah. Ay gawa ng pwede rin, pwede rin uti magbunton doon eh. Doon ang daan sa talungan. Ano? Para hindi masyadong malayo. Ah, rin ang daan, matigas ba?
Tigas na katsinilas.
Ah, yes ba ito eh?
Mm.
Oo, ayos yan oh.
Ganda ng palay.
Toy. Ayos ano. Toy.
Ito, umaga, kaisan.
Oy. <laughs> Ay, si Kuya Pago oh. Kuya Pago. Galing ka daw reunion na. Sa Batangas ba?
Dala ka na mga, eh, eh, liligi ko yung malang yung kakulungan.
Ah, di yan ah. Ay siya nga, malapit nga naman ano.
Hindi malayang paghahakot.
Uy, Toy.
Talagang, ano?
Yung isa, yung isa, nandun sa ano.
Eh, tama yun, sa pinggan. Yeah. Ay.
Ang po tayo sa kabilang area. Ay, naay pa po sila oh. Bali, nakaano na mga kainsan. Naka ilang karga na nga ba? Na kanina pong tanghali, naka forty karga, bali eighty kaban po, eighty sako. Yan. Naka eighty sako na po tayo dito. Pero hindi pa po hati, baka po bukas ay kaya naman daw po ang baka nito ang mga ano one seventy sako to two hundred sako. Bukas po malalaman. Yun, nando na po sila sa kalagitnaan mga kainsan. Baka pala ari bukas ay yari mga kainsan. Hmm.
Pagkaganda po ng panahon, asul na asul oh. Ah, wala man lang pong ka init-init, ah, ka, ano, ulap-ulap. Ang paaraw po natin pag nasa banig, three sir, five hundred fifty po. Pag po nagapas, five hundred po. Ayun sila po, five hundred pesos po. Dahil ano mga kainsan ay mahal na po ang bilihin ngayon. Pag po maliit din ang sahod, edi wala din po matitira po. Nasunod lang naman tayo sa mga kalakaran dito sa amin mga kainsan. Magre. Ah, si Utoy pala. Utoy, painom mo ako. Yung uhaw yan, Utoy.
Kaya nga po eh.
<laughs> Wala. Nap Napalabang ka, no?
Lilipat na daw po doon sa may labak.
Saan na ba, Utoy?
Doon daw po sa ano.
Kay Utoy, ako na.
Sa Makanlong.
Ay, hindi pala rin nailaga. Ano, bukas Utoy, ilalaga ninyo rin.
Ano ba ba?
Yung kamote, hindi pa pala nailaga.
Ewan ko lang po. Oo, ano, sayang din yan.
Tao, Utoy, paparin muna. Maganda po ta, maganda ang ating ani. Mga kainsan. Ah, di pala nadaan ng kabayo. Mm. Ay, ayos. Lalaki pa, wala na.
Alakad ka na kaya, Otoy? Ha? Wala. Ay, hindi sinasabay. Sila.
Nakailang karga kaya utoy?
thirty-one, are, thirty-eight.
Ay, hindi kayang punuin yan.
Doon na nga po dadagdagan. Kaya pa nagdalawa.
Ay, ano lahat ay ano, thirty, thirty-one.
Walo yan, walo. Tapos may twenty-three yung nasa bayan mo.
Uh,
Ang dami din eh.
Inuma yung, kuno, inuma yung...
ay, may nag, ano, may nagkarga kanina.
Oo nga, ay, dami.
Pamangkin ko pa ko.
Dami dito, nagsibiyahe dito.
Ay, kung dito.
Magkano ka sa karga tati dito?
Ba, hindi mo itinanong sa kanila doon.
Bukas ko itatanong kay Kuya.
Chard!
Sa lagkit, magkano kaya?
Kanya mo bayaw ah. Ah, pag ari na buo, bahala ka.
one twenty dyan na eh. Diyan sasabihin.
forty-two, forty-three, forty-four,
Ah, yung dalawa parang kula.
forty-seven wari ko yan.
forty-five, forty-six, forty-seven.
Ang pa forty-eight are.
Hmm.
forty-seven karga.
Mabibigyan niyo, bibigyan niyo ko limanda.
forty-seven, ilang sako yun?
Ha?
Na one, ah, five fifty.
forty-seven. Ay di ninety-four.
Na kay Anthony na raw yung inyong.
ninety-four sako, ano ba? Pwede na ba ano?
Aba, ibibigyan ng araw yun doon.
Ayo, edi kulang naman ako ng araw pagka kinuha mo five fifty.
Para tayo magkakahiwalay ng tubuo din.
Ano, ano?
Yan, bahala ka na dyan.
Oo, ang araw mo. Dali yan. Yan ang para.
Ayun ba ng araw kuya pag?
Ay, hindi.
<laughs>
Bibigyan ko siya ng araw niya. Para.
Hmm.
Ayan. At ako na magbibigay kay tatay ng five hundred.
Oo.
At ang ibibigay ko lang sa kanila ay ten.
Ba yung aking...
ninety-four.
Ah, ninety-four ito yan oh. ninety-four sako.
Dos araw.
Hmm. Magkano ko ang paling ngayon ito eh?
Kaya gusto ni twenty-one fifty.
Uh,
Baka sa dure yung mga bay.
Baka sa norte yung mga bike din.
Ang tuloy natin. Laging mahal doon ng piso eh.
Dudublehin pa ba? Huwag na.
Huwag na.
Malawak para natin tirang ari kuya. Aba. May pamanga-manga pa ay. Ano?
Ari ang hatian yan ay, kung hindi nababawasan.
Are ano?
Oo, ari ito. Kalahat.
Kalahati pa ay. Are lakan luang kuya na rin ah. Yan, tatlong luang na pataas. Eh eh. Kaya naman luang yan.
Ay, brown eh. Banati pa, pala meron pa eh.
Yan, ari po naman bukas ang dadalihin mga kaisan, ari pataas. Yan. Yan po ang babanatan. Bukas.
Nadali na. Nakapamuti, naka, nakuha na nila.
Nainaman din ang init ang talong ano kuya. Hindi rin makabuskad ay.
Ang tama, si Michelle, si Ninang Bilhin. Ako, yeah, kasing kasi na kami din ng tatlo.
Magandang kilusan naman ari. At ari mo kuya
Maganda net, kate.
kati, yun lang ang malambot, arang isang malaking luang.
Alin?
Yan, ari lang ang matigas malambot ah. Saka yung bulwagan.
Ayo. Ay, ari isang sako na kumaungupay, oh.
Ari, uy. Gara sa kabayo.
Isang sako na yan.
Di ni kayo pumisto bukas, hindi mainit dyan.
Ang layo naman ng hakot.
Ay, saan kayo pupisto naman? Yan ang magandang pwesto. Para gitna. Wala kayo dagdag lang na maghahakot.
Meron na pa. Meron ba bago yung tata, wala na tanghali eh.
Aba, wala. Ay, tapusin na nga naman kuya. Dito ang pwesto yan, dito oh. Ba, isang tanaw pa kuya ah. <laughs> Aba.
Pero hindi pa babay.
Pag ba, pabanjing-banjing pa ay.
Pero hindi pa babay si Karita. Malalaki yan eh, ganyan tinira.
Oo.
Kaya lang binag-araw yun.
Trentahan pa yan ay. Sabagay. Mga kaisan, magdi-deliver na sana tayo. Eh, nakausap po natin si Ato. Si Pinsan Alan. Pupuntahan po natin si ano, si Ate Marlene. Doon daw po nakita yung ano, ahas na malaki. Ay, parang gusto nilang papuntahin si na Cobra Prince. Titingnan natin mga kaisan, o kaya si Tol Cobra. Yung Team Cobra mga kaisan. Yan yung ating pambiyahe. Doon. Doon kaya ang bahay. Tara. Doon daw sa may farm utoy. Oo.
Sabi niyo,
Kaya mga kaisan, dito ang bahay. Yun po yung, yung Black Mamba. Ay nilagyan daw po ng net paikot. Toy! O Toy, saan ba ang bahay ni Ate Marlene din eh? Sa farm pa. Sa farm pa. Mala malayo pa. Ay, sige Toy. Sige Toy. Hindi, hindi ka Toy kay gabihin.
Mga bata.
Hindi po kami. Ari po ang sinaunang tulay. Dito kami dati natalon.
Natalon dyan.
Ayan oh.
Dito ang pawisan eh.
Diyan. Diyan kami dati natalon.
May tali pa eh.
Dito dati ako na-aksidente sa motor utoy oh.
Salak, ang dami binalag.
Oo, ako ito.
<laughs>
Ito mga kaisan.
Ayun ba ko yun?
Oo. Aksidente.
Saan ba ko yung daan?
Diyan.
Hindi ko ang hinintay rin. May
Gabi na tayo.
may nahuli na ako dun.
Ari bandaan niya, ang payat. Aba, kaliit ang daan. Nadaan na pa ba eh? Ha?
Oh, ako nag nagalaw.
Pakatakot.
Ilaw ba ko yung camera mo?
Meron. Ginabi na po kami. Kabila lang ang ari mga kaisan na pinanghulihan nung ahas na malaki. Yun.
Yung sa may bahay.
Yung bahay na yun. Ito na may dito sa kabila. Yung nakikita ko sabi namin na Black Mamba. Iba pa yung nahuli nung minsan uli. Iba pala yung kung tawagan dito Black Mamba pagkalaki. Ito na daw po yun. Kaya lang ay nakakatakot eh. Sobrang laki daw utoy. Gabinti daw po. Para daw pong sawa.
Pinaukutan ng dagang natin.
Hmm.
Yung mismong sinusuotan doon da. Ay, yung farm, yung gusto.
Ayun. Wala bang ibang daan dyan? Wala ano.
Wala ko yun.
Delikado sa bata. Pag, may, pag ba may mga... Yan, kasama po natin si Bombay. Ito eh.
Yan, hello po.
Pag may mga naglalaro pong bata, delikado. Nangaligaw na kami mga kainsan.
Ayun, yung bahay.
Ayun, yun, yun sa farm. Yung bahay ng farm ito, ito na nga.
Hmm.
Doon kami napasuot. Sa kabila. Tara utoy.
Baka, di ba kayo, kuya?
Nahan.
Ayun, saan yun?
Nahan ba?
Ayun, daan yun.
Saan?
Ayun, dami pa. Dami na lang.
Ay siya nga ano.
Ito ko yun.
Baka di yan nga. Naligaw na naman kami. Ari ba ito eh? Ay ari nga oh.
Lado bag bagnis ah.
Baka ari na nga. Ayun. Ay ari nga.
Ayun mga kawin.
Dini.
Hawa na hawa ng daan.
<laughs> Siya nga ano. Gabi na tayo.
Ito ko sa mapasuot din ah. Nahuli na ako.
Tao po. Tao po. Kuya Julio. Ah, si Kuya, Kuya Julio. Ayun pala. Saan ba nakatira si Ate Marlene?
Ha?
Saan nakatira si Ate Marlene?
Ito'y nagpa-uwi.
Ha?
Nagpa-uwi.
Ah, umuwi ba?
Doon natutulog sa trese.
Ah.
Doon ba sa dating...
Dito doon may nakita kang ahas na malaki.
Doon yun sa kabila.
Malayo dito.
Oo, nasa kabila pang tubigan ba ni pa, Pare Cesar.
Ah. Ay, na doon nga, malaki nga.
Yun na ron yun. Malaki yun.
Ah, ah.
Nakita ko na rin yun ay baka ganito kalaki.
Oh, walang yan. Ay, paano yun yung lalagyan ng min minute nga ba?
Ay sabi ni sabi ni ano, nilagyan daw ng net.
Hindi nakakalabas kayo? Baka nakalabas na, ano?
Awag ko lang, naroon din naman yung mag-uuling ah, naroon banda roon.
Hmm.
Umuwi kanina at kasak eh, sakay yung matanda ng habal-habal eh, sabi ni Ate Marlene ay.
Oo. Ay, bukas na lang kami babalik, ah, kuya.
Bukas umaga.
Oo, kuya.
Ay, hindi pala.
Saan ang bahay noon? Saan ang bahay?
Nasa kabila.
Saan ang daan ko?
Doon, doon ka dumaan.
Yung labak.
Oo. Di ba may lana, may lana doon.
Yung
Oo, doon sa labak.
Yun, diretso yan. Pagdating mo doon, bubulwag ka yung dampa ni Biyanan.
Yun na yun. Oo.
Nanay nilaki.
Oo.
Yung banda roon pa konti.
Ah, ay sige kuya.
Tanaw naman.
Malapit sa bahay daw yun eh, ano.
Oo. Ang antabayanan mo, tinagwawalis pa pag umaga. Kaya doon ang tulog.
Ang mga anong oras kahit tanghali namin puntahan, ano.
Mga bandang mga alas nuwebe, ganun.
Oh, delikado sa bata, ano. Baka mamaya makasalubong.
Malaki na yun. Ay, malaki yun.
Ah, katakot, ano.
<laughs>
Ta, kuya.
Hmm.
Kami pa rin na, Kuya Julio, ha.
Oh, may na, may nagparito ka.
Oo.
Walang tao doon.
Oo nga, at, eh, hindi ko rin alam ay. Kami na naligaw na. Sige, Kuya Julio.
Ay, doon kayo.
Hindi, inaalala na, ano yun?
Bukas doon kayo dumaan. Sa may,
Ah, sige, kuya.
dito sa kabila po.
di ba may lana doon?
Oo.
Oo, oh, doon nga po.
Yun. Oo.
Gawa ng ila, inaalala namin, kuya, baka biglang ano, makaano ng bata ba?
Mm. Nasa kabila, yung kanyang kunay.
Hmm. Ay, kahapon pa si...
Doon sa kanilang kaingin daw. Doon yun.
Oo. Oo. May talagang may butas na sinusuotan.
May kawayan.
Malinis talaga pong pinag-anuhan.
Mm. Nasa kawayan yun.
Nasa loob.
Mm. <laughs>
Ah, nakakatakot. Sige, kuya.
ah, ah.
Salamat ha.
<laughs> Kararating lang, kararating ko lang din galing sa
Butay.
Oo. Sige, kuya, salamat ha.
Eh nakaka ano naman mga kainsan. Sige kuya. Nakakakonsensya naman pong hindi puntahan. Ah. Nakakaya naman pong hindi ba puntahan. Hmm? Eh, paano mga kaisan, pauwi na po tayo. Bukas po natin babalikan yung bahay ni na Ate Marlene. At nilagyan daw po nila ng net ay yung pinakang lungga. Eh di titingnan natin at uh, baka naman po makatulong ng kauntian po at uh, gawa ng nakakatakot po, eh, delikado. Malapit po sa bahay at eh, doon po sila nagkakaingin. Eh di baka makatulong. Eh, mga kaisan, kami po ay, ako po ay ano, diretso biyahe na rin po. Ay paano mga kaisan? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat.